Eh, pinatato ko siya, hindi niya nagustuhan. Hindi ba naman na-appreciate yung regalo ko, tinis ko to.
Ikaw.
Di, tsaka mali ngayon kasi Valentine's na Valentine's, papaalisin ng bahay si Paps.
Oh.
Gusto ko kakaiba kasi kakaiba siya, mahal ko siya. Tama, tama, tama. Ano gagawin natin ngayon?
Yun oh, nakatambay na naman sila dito oh. Bayaw.
Oo.
Welcome back, Bayaw ha.
Gagawan mo na naman ako ng issue.
<laughs> Ina talaga oh.
Tanggal ako dahil sa'yo.
Ay.
Natanggal ako dahil sa'yo.
Nakabay ka na nga, Bayaw.
Ayan ka na naman.
Uy, putay na, may dayo oh, may dayo oh.
Valentine's na matatanggal.
Ba't parang malungkot yung dayo?
Hindi dayo yan, dito na yan.
Ha?
Kasama ni Kuya Ray.
Ay, hindi, meron na pala natanggal.
Bakit?
Natanggal sa bahay nila.
Ba't tatanggal ka, Paps? Anong nangyari?
Puta na, eh, ayaw na akong pauwiin sa amin.
Bakit?
Eh, di ba Valentine's ngayon?
Oh.
Sinurprise ko, hindi nagustuhan yung surprise ko.
Ay, mali yun, ano. Ba't ano ba surprise mo?
Eh, pinatato ko siya, hindi niya nagustuhan.
Putay na. Gago.
Ba't parang natatawa ka rin ata, Paps?
Hindi, ba't pa kasi
Namumroblema na kasi pare, we.
Bakit ba?
ganyan yung tattoo mo?
Eh, gusto ko kasi unique.
Ba't pa siya nakapwesto? Ano ba yun? Labi mo ba yun? <laughs> Putay na.
Hindi dyan niya kasi ko laging kinikilitik, kaya dyan ko na siya pinuwesto.
Ah, putay na ano. Parang,
Di, tsaka nandyan daw yung kasi yung puso natin nandito. Di ba, pagka naglulupang hinirang, di ba nakaganyan?
ah. Ngayon, masama loob mo, no?
Abe, oh, abe, di ba naman na-appreciate yung regalo ko, tinis ko to.
Ay, oo nga, ano.
Sa tingin niyo ba? Sa tingin niyo ba tama yung ginawa ni Lovely na yun? Di ba mali?
Ah, oo. Mali yun. Siguro, tanungin ko sila, ano.
O, tanungin mo, i-bash niyo yung mga...
Sige. O, ikaw, Boyong, tingin mo ba tama yung ginawa ni Lovely yun? Hindi na-appreciate yung tattoo ni Norvin.
Naalala mo ba, tuturuan lang injection. Takot na takot yan. Eh, nagpatato.
Mali yun, ano.
Mali talaga yun. Dapat na-appreciate niya yun.
Oo nga, ano, sayang effort, ano.
Dapat na-appreciate niya yung effort na yun. Apakasakit nun. Sa karayom nga, takot yan eh.
Oo nga, eh. Kahit ganito yung tattoo.
Abe, oh.
Abi, oo. Abi, napakaganda ah.
Tatay na. <laughs> Ah, maganda ba?
Abe, gusto ko kasi, chill lang siya.
Oh.
Kaya nakatulog.
<laughs>
Gusto pare maiba, di ba yung iba tato? Gusto niya yung ano, yung maiba naman, yung iba nakadilat eh. Yung kay Bes, nakarelax.
Tangina kayo.
Gusto niya.
Ikaw.
Di, tsaka mali ngayon kasi Valentine's na Valentine's, papaalisin ng bahay si Paps.
Oh. Oo nga, ano.
Dapat pagka Valentine's, di ba, dapat kasama mo mga asawa mo, pamilya mo.
Hindi, dapat ano. Dapat masaya, dapat eh.
Oo, mali yun, ano.
Oo.
Mali yung ginawa ni Lovely na yun, ano.
Mali yun, kahit nagmukhang Jericho, wala namang magagawa ron eh. At least.
Parang niloloko mo.
Hindi.
<laughs>
Mali talaga na pagalitan pa rin si Norvin.
Ah.
Valentine's dapat nasa bahay siya. Eh, tingnan mo ngayon, malungkot.
Oo nga, ano. Kamukha ba ni Jericho? <laughs>
Saka,
Sino ba Jericho?
Isa Ghost Fighter.
Ay, yung may chupon, ano.
Medyo po.
<laughs> Ba't parang tumatawa kayo? Tangina kayo. <laughs> Ikaw, ano masasabi mo sa ano?
Eh, ayun, Pops, mali.
Hindi na-appreciate ni Lovely.
Mali yun. Mali yung ginawa ni Ate Lovely.
Mali yun, ano. Dati ikaw si Lovely, ano.
Pinalayas niya si Kuya Norvin, oo. Eh, ang sakit pa naman magpatato, lalo sa part na ganito. Ako po, eh.
Oo, masakit yun, ano.
Yung half day at ano, kerot, tiniis ni Kuya Norvin para lang mapatato yung mukha niya.
Oo nga, ano. Nasaktan pa siya para lang ipatato, ano.
Tapos papalayasin, mali yun.
6 na oras.
Ilang oras?
Mali yun.
Tatlo, dalawang session to, ano bali anim.
Oh, tagal-tagal na, ha?
Tangina yun, ano, mali.
Tapos papaalisin lang, mali yun.
6 na oras na pagtitiis pala yun, ano?
Hindi na-appreciate, tapos pinalayas pa.
Deserve! Deserve. <laughs> Ikaw, Pops, ano masasabi mo?
Mali yun. Dapat na-appreciate niya kasi masakit yan eh.
Mali yun. Oo nga.
Oo, dapat. Kasi pag pinatato mo yung tao, ibig sabihin mahal mo.
Yun.
Oo, tama yun, ano.
Dapat na-appreciate niya. Oo.
Tapos nasa kaliwa pa, ano?
Napapangit naman pag maganda yung tato. Dapat ma-appreciate niya.
Oo nga, tama yun. Ikaw, Pops, ikaw, tatuan ka. Ano masasabi mo?
Mali nga yun, masakit eh. Sakit yun eh.
Oo.
Saka hindi mo talaga maintindihan yung mga babae. Gumawa ka ng mali, magagalit.
Oo nga, ano.
Gumawa ka ng tama para sa kanila. Magagalit pa rin. Lalakas ng toyo ng mga babae na yan.
Magulo isip nila, ano.
Ano?
Ang isip ng babae, para ka nagtinidor ng sabaw.
Hindi mo alam eh.
Okay, Ito si Kiling.
Mali talaga yun.
Ano masasabi mo, Kiling?
Eh kahit ako, talagang mali kasi maaga ako ginising ni pare para sa tattoo na yan.
Pare mo yan, tayo na. Oo nga, ano.
Biro mo, alas 6 ng umaga, nagpapahanap sa akin ng tattoo artist si pare. Hindi yung hinanap ko, ginawa ko na paraan. Buti may kapitbahay ako doon na nagtatato.
Tsaka,
Nagpa-practice pala.
Hindi nagpa-practice.
Tsaka isipin mo.
Professional talaga yun.
Di ba, isipin mo Kiling, di ba isipin mo, yung pare mo ayaw mong madapuan ng langaw.
Professional, ano
Ngayon, nag-effort si Norvin magpatato.
Kaya nga alam ko, kasi nandoon ako yung tinatatuan si pare.
Tapos nasaktan, tapos
Talagang tiniis niya
mali yung ginawa ni Lovely na yun, ano.
Paano ba yung mukha ni Norvin nung tinatatuan? Paano yung mukha?
Paano?
Kasi nandun ka.
Ah, po, ganun.
Masakit yun, ano.
Kahit ako nasasagwaan. Hindi ko nga tinitignan si pare no kasi masagwa yung mukha.
Tapos babaliwalain, ano.
Masakit talaga yun. Kahit ramdam ko yung sakit nung kay pare nung tinatatuan yun.
Tapos binaliwala.
Mas masakit nung pinalayas siya.
Yun,
Mali talaga yun.
Napakasakit ng biri mo. Eh, first time ko magpatato, basal to.
Kawawa.
Portrait kagad.
Ikaw, Uncle, ano masasabi mo?
Eh, mali si Lovely dun. Kumbaga sa ano, parang halimbawa ikaw, birthday mo, niregalo ka. Kahit hindi mo gusto, dapat anuin mo, yung tanggapin mo pa rin, matuwa ka. Eh siya, hindi pa rin siya natuwa. Pinatatunay mo kaya. Mali talaga yun.
Mali yun. Eh, ikaw, Papa, ano masasabi mo sa ginawa ni Lovely na hindi na-appreciate yung tattoo ni Norvin?
Eh, mali yun. Kasi first tattoo ni Norvin yan eh.
Oo nga, ano.
Tapos sa dibdib pa. Malapit sa puso. Tapos di niya na-appreciate.
Oo.
Napakasakit nun. Eh, yun lang yun. Sakit nun eh.
Oo, napakasakit nun, ano.
Titiisin mo yan ha. 6 na oras, Paps, ano. Napakasakit nun.
Deserve.
Tapos hindi niya ano yun.
Ah, ito babae siguro, ano. Ano masasabi mo, Chin?
Sa akin, mali. Mali talaga yun eh.
Mali si Bes, ano?
Oo, kasi buti nga sa kanya mukha, sa akin nga pangalan lang eh.
Oo nga eh.
Kaya dapat na-appreciate niya yan.
Ikaw, na-appreciate mo yung tattoo ni Bayaw, eh, ano?
Oo, na-appreciate ko yan kahit pangalan lang. Yung kanya, tingnan mo, mukha na yan.
Yung kanya, ang laki, oh. Tingnan mo, oh.
May malay mo, sa susunod na Valentine, sa birthday mo. Patato ka na rin ni Bayo na ganito.
Pangalan niya yan, no?
Ayun, oh.
Ayun, Christian.
Christian.
Na-appreciate mo yan, ano? Si Lovely, hindi na-appreciate, ano?
Oo, hindi na-appreciate yung mukha niya na yun, no?
Mali yun.
Mali talaga yun.
Ikaw, Valentine's pa, ikaw Bayaw, ano masasabi mo?
Deserve! Iba siya, no? Hindi. Tara dito ba yun? Pakakita ulit tayo. Tingnan mo kasi. Sino matutuwa sa ganitong itsura?
Gago ba
Tama na talaga pinalayas ka, gago. Tingnan mo kasi yung uso ni Bes. Ginawa mo utong.
Kaya nga.
Kahit man ako asawa mo, papalayasin talaga kita. Dapat ikaw tinatagal sa Bes, mali yung ginawa mo. Eh, masakit to. Masakit magpatato tapos mukha pa ng tao.
Oo.
Ha?
Oo nga, kaya dapat.
Tapos papalayasin mo.
Ano mo dapat?
Mali yun, ano.
O, mali yun. Dapat, i-appreciate mo. Pag ano, appreciate mo dapat.
Ganda-ganda ng tattoo eh.
Ganda, sobrang ganda.
Maganda naman ito.
Ganda na pagka-portrait eh.
Ganda eh, no?
Tsaka bira yung mga lalaking pinapatato yung babae.
Oo.
Tama. Oo.
Ako, pangalan lang pinatato ko.
Napakaganda ng tattoo mo. Sobrang ganda pala.
Hindi, tsaka pulido talaga.
Talaga. Hindi mo, lining pa lang.
Sabi ko nga sa kaibigan ko. Sabi ko sa kaibigan ko, pre, ikaw na bahala. Gandaan mo yung ano. Maganda naman eh. Maganda naman eh.
Kuha ko yung utong, oh. Kuha ko yung utong.
Mali kasi yan, Mark. Na-appreciate mo yan eh.
Tangina kayo.
Tingnan mo, kung lalapitan mo, parang tunay.
Ikaw, tatanungin ka namin. Tatanungin ka namin. Ano? Maganda ba o pangit?
Ang tingin ko kasi, parang pangit yung tattoo eh.
Oh. Pangit?
Pangit. Pangit.
Tingnan mo mabuti kasi.
Tingnan ko nga. Tangina. Hindi maganda eh kasi sayang yung masakit yun, masakit yun.
Masakit talaga yun, masakit talaga yun.
Kailangan talaga Kailangan iba si Lovely.
Hindi mo saka nakakangawit yung posisyon ni Bes.
Oo, ayan na,
kasi tingnan mo, sayang yung effort eh.
Saka pouting lips, oh.
Tingnan mo naman oh.
Hindi, tsaka ano, maganda talaga.
Saka makakakita. Siya yung nag-iisang may tatong ganyang nakanguso.
Ayun nga, gusto ni pare yung kakaiba.
Detalyado, detalyado.
Ang feeling ko dyan sa tattoo na yan, mukha ni Lovely tsaka labi ni Norvin. Magkasama.
Magkasama na. Oo. Package, ano?
Alam mo bakit ko pinatato ng ganito?
Oh.
Pinatato ng ganito na nakapikit siya.
Oh.
Kasi gusto ko unique. Sa tingin mo ba kung nakadilat to, saka hindi nakatapat yung nipples ko sa bibig niya, papansinin ng tao to? Gusto ko kakaiba kasi kakaiba siya, mahal ko siya.
Tama, tama yun.
Hindi, kaya dapat ngayon, manawagan tayo kay Lovely, pauwiin si Norvin.
Tama yun. Oo.
Tama, tama. Yes, pauwi mo na si Bayaw. Ikaw ang pumunta dito.
Ayun.
Magpalit kayo.
Ayun.
Tama, Bayaw.
Tama.
Eh, matatanggal na.
Ano gagawin natin ngayon?
Tagalin si Lovely.
Si Bes, tatanggalin natin si Lovely. Tatanggalin natin.
Tanggalin mo, ito, kausapin mo.
Ayan, Bes, tatanggalin ka na namin. Kailangan mo na talaga matulog habang buhay.
Sasagot yan, sasagot. Tanungin mo ulit.
Oh, sasagot ba? Bes, kailangan mo nang maalis sa timbugok.
Payag ka ba?
Oh, papayag ka ba?
Oo, si Bes.
Huwag ka magreklamo.
Malapit na tato ni pare. Parang dyan siya gaganti.
Double purpose pala, hindi na maganda si Lovely ngayon. Ganun na lang.
Maganda na kaya ba yung asawa mo?
Ano?
Kaya mo?
Artihan.
Wala kayo lang. Matapang. Ayun, best. Pasensya na, wala ka na sa timbog. Oh.
Tagal ka na, bes. Tagal ka na.
Timbugok. Tanong yung okay lang matagal sa Timbugok.
Okay ka na matagal sa Timbugok.
Oo.
Yari. Oh, ay, sa mga tao dyan, siguro, kayo na humusga kung pangtanggal na si Lovely sa Timbugok. <laughs> Bye-bye. Guys, papakilala ko nga pala sa inyo ang bagong laro na 1xBet. Sobrang dali lang mag-register dito. I-type nyo lang yung phone number at syempre, huwag nyo kalimutan yung promo code na DREN para makakuha kayo ng 6,000 bonus. At pag napila pa nyo na, i-click nyo lang yung register. Madali lang mag-cash in dito. I-click nyo lang yung deposit, then pwede na kayo mamili ng payment method tulad ng PayMaya, GCash, or bank transfer. Sobrang daming laro dito. Madali lang din mag-cash out. Click nyo lang yung deposit sa baba, then click withdraw, then pwede na kayo mag-withdraw gamit ng GCash. So ano pa hinihintay nyo? I-download nyo na yung 1xBet. Nasa comment section yung link.